Atong susihon ang sili, guys, no, na di ako diri sa silihan, guys. So atong tan-awon ang nanay, guys, kung namunga ba ang sili sa luyo.
Nay, wa may bunga atong sili sa luyo, no? Way bunga atong sili sa luyo. Ang sili ba nga sa luyo, way bunga, no? Reels. Reels day.
Lami ni sa kinilaw. Ang akong amiga, guys, kay nangutana siya kung iunsa daw na kung ano nag-video ko. Akong giingnan nga akong i-reels. <laughs> Nakatawa siya. <laughs> Mo siya, guys, no, lami kaayo ni siya i butang sa kinilaw, guys. Lami kaayo, guys. So magpusa ka og mga tulo ka buok, guys, na nakaisda nga kinilaw, astang lami gyud, no. Lami man ni basta naay sili. So diri na lang diay kutob akong video, guys, no. Thank you for watching.